Puro video lang tayo.
Yun oh, mamimingwit naman kami alas tres na ng madaling araw ay andito na kami sa Uwisan, Calamba, Laguna. Papunta ng Santa Cruz, Laguna. Dito yung destination ng ating gagawing uh, pamimingwit. Ganap na five thirty uh, bago mag alas sais. Ayan, doon na kami sa Laguna Sports Complex. Ang ganda ng uh, umaga.
Good morning, nandito na kami sa bayan ng Santa Cruz, ang ilog ng Santa Cruz. Kasama namin si Cap Marlon Bautista at si Pakals Vlog. Ayan.
Shout out si Janjan Landscaping.
Shout out guys.
Ayan. Panibagong adventure na naman tayo ngayon.
Shout out si ano.
Matagal-tagal na rin tayong hindi nakakapamingwit. Nagsisit up muna kami. Mamaya papakita namin sa inyo kung makakahuli kami ng walang kamatayang talapia. Sige.
Si Ate Angie.
Magsisit up muna kami. Oh, lawak ng pamingwitan namin. Oh.
Pa-shout out nga kay Janjan Landscaping.
Yeah, la, kay Janjan.
Landscaping.
Janjan Landscape, shout out sa'yo.
Good morning.
Good morning, good morning. Saka shout out kay Mike Coronel ng Santa Cruz. Nandito kami sa inyo. Saka kay Hernando po Junior na taga dito din. Ayan, nakadali si Cap Marlon. Ang laki, oh, good size, oh. Four fingers na, oh. Ay, wala. Kakaingit, kakaingit naman kung ganoon. <laughs> Ang laki, oh.
Lapad.
Ayos. Ma Ay, lang yung huli yan. Higit pa sa five fingers.
Kaya kumuha ka ng bulate.
Ano pa mo dyan, bulate?
Bulate po!
Ah, grabe ito si Cap Marlon Bautista. Sinama kami dito para pahangaan lang kami. <laughs>
Bautista.
Walang hamaw. Unang huli. Pre, kantole. <laughs> Ayun oh, janitor fish ang nadali. Malaki. Walang hamo, janitor fish. Mantap.
Nauulam to.
Eh?
Nauulam.
Ang laki oh. <laughs> Kanina pinangunahan, kanduli. Ngayon naman, janitor fish naman. Eh? <laughs> Nakadali na naman. Ang laki oh.
Laki oh.
Another five finger.
Lapad.
Pakilala na mo naman kami sa mga isda dito. Kanduli lang at saka janitor kami nakilala eh.
Hindi to ano, hindi to nilubog. Ina, nilipat ko lang.
<laughs> Nakadali si kuya. Five fingers. <laughs> Ah, five fingers. Five fingers pag nakatutok sa camera. Pag medyo malayo, three fingers.
Three finger.
Sa reality, three fingers. Pero ayos na. Good size. Ang malaki to. Kita ng ulo oh. Ang pulahan pati. Ang malaki oh. Ay, grabe. Oh, oh. Oh, kasasabit. Eh, malaki.
Manipis. Nako, alanganin.
Oh.
Alanganin itaas.
Kadako, dandahan.
Yo, yo. Yo, som, som. Five fingers. Ang laki. Yan ang real five fingers. Oh.
Pa oh.
Oh.
Ayun, huli din.
Oh.
Kagata na.
Ay, doon sa kabila. Meron din doon sa kabila.
Kagata na.
Kagatan na. Si Pakals na lang hindi pa kinakagatan.
有人，
Dali pa rin kahit sumabit ito sa isang biwas, oh. Laki, oh. Yun, oh. Grabe. Ano tilapa ang pain?
Doon pa rin sa bulate kumagat.
Sa bulate pa rin, ah. Sa bulate pa rin kumagat. Laki na naman, oh. Ay, grabe.
Salamat sa nagbigay ng bulate.
Ayun. Yun ang pinakamaganda ron. At least yung bulate, nakakahuli.
Kanina nakapusta na dyan eh.
Oh. <laughs> Nagagalawan na eh. <laughs> Nakadali rin.
Kadali rin sa wakas.
Woohoo! Pahawak pre, pahawak, pahawak. Winas, winas.
Mm.
Woohoo! Tunay nga. Tunay. Pre, hanggang alas singko na tayo rito ha. Ba, ay sa'yo, pasado alas dose bago nakadali. <laughs>
Alas dose.
Nakadali rin.
Alas dose na?
Pasado na. Oh.
Subo naman eh.
Ayan oh, laki.
Subo, subo pre.
Lo, laki.
Pasa mo sa akin pre yan ha.
Hmm.
Subo pre oh. <laughs> Positive.
Laki ah.
Oh. Pre oh. Oh.
Lapad. Op, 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 kawala.
Ang laki. Sarap hawakan. Ayun, uwi na po kami. Nakahuli kami ng dalawang piraso lang dahil hindi kami masyado pangkilala ng mga isda rito. Kaya pagbalik namin, dadamihan na namin ang huli. Si Kap Marlon Bautista, napakaraming huli na yan. Patataas na natin yung huli niya. Sisilipin na natin yung huli nito. Tara, punta natin dito. Kap, pataas na ang huli mo dyan. Papakita lang natin dito sa ating uh, cameraman. Uh, ang dami, ang lalaki oh.
Ang lalapad, no?
Oh, lalaki oh. May malaki pa siya isa dong piraso. Oh. Siguro mga kula-kula isang kilo isang piraso nun. Dami. Panalo. I shall return, sabi nga ni Douglas MacArthur.
有人。
Bye-bye!